Hey guys! Samahan niyo akong mag kaimono. Kaimono tayo. Para man tayo makakapag-bike na maayos nito, napakalamig. <laughs> So, yarn. Tanggal tayo ng, lalabas tayo ng bike. Kaya naman niya, napakalakas ng hangin. Okay ba?
Dahil nga malakas yung hangin, hindi masyadong clear yung boses ko, kaya ibo-voice over ko na lang. Medyo matagal nga ako hindi nakapag-upload ng video. Update tayo ng season dito sa Japan. Winter na nga yung season nila dito. Malamig na pero hindi pa nag snow. Nakayasumi or rest day nga pala ako ngayon. Kaya may time ako para lumabas or mamalengke. Ito yung pinaka-hate ko na season dito sa Japan. Lamigin kasi talaga ako. Bukod pa doon, mahirap din na magbike lalo na kapag ganito kalakas ang hangin. Mabilis na nga din palang dumilim dito. Kaya kahit medyo maaga nakaka-out sa work, hindi na rin talaga nakakalabas. May kalayuan din kasi yung mga bilihan dito. Ito palang dinaanan ko, hindi ito yung madalas nyo makita sa mga video ko. Makitid kasi yung daan dito, kaya pag dito ako dumadaan, hindi ako nakakapag-video. Feeling ko kasi mabubunggo ako ng mga sasakyan kasi nga makitid yung daan dito. Maaga akong lumabas ngayon kaya walang masyadong sasakyan na dumadaan. Kahit na napakadalang kong lumabas, ito talagang pagbabike ang isa sa nakakapagpa-relax ng isip ko. Kung ganito ba naman kasi kapayapa at kalinis yung makikita ng mga mata mo, marerelax talaga yung isip mo. Ewan ko ba, mula nang napunta ako dito sa ibang bansa, para bang nagdoble yung edad ko dahil sa napakadami kong iniisip. Ganun pala talaga no kapag tumatanda ang isang tao. Nagle-level up din yung mga intindihin natin sa buhay. Akala ko noon na kapag nakapag-abroad ka, parang magic na magbabago yung buhay mo. Hindi pala ganun kabilis at hindi pala ganun kadali. Marami ka palang kailangan pagtiisan at paghirapan para lang matupad yung mga gusto mong mangyari sa buhay. At dito na nga pumapasok yung kailangan mong magdesisyon. At kailangan mo mapanindigan yung isang desisyon na yun. Kapag kasi talaga nandito ka sa abroad, hindi mo alam kung hanggang kailan ka pwedeng magtrabaho dito. Kailangan mo talagang pahalagahan yung mga pinaghirapan mo. Minsan hindi ka rin pala talaga nila maiintindihan. At iba yung nagiging dating sa kanila. Lagi ko naaalala yung advice sa akin ng tita ko noon 8 years ago. She said to me that you have to prioritize and help yourself first before helping others. Because when you prioritize yourself, you automatically multiply that ability which you are able to give more. Dinisregard ko nga yung advice na yan noon. 8 years na nga yung nakalipas at ngayon ko lang siya ina-apply sa sarili ko. So totoo naman talaga na kapag inuna mo munang tulungan yung sarili mo, madodoble mo yung kung ano yung kaya mong ibigay noon. Sadyang mabigat lang talaga sa dibdib pero kailangan gawin. Pero hindi ibig sabihin no na nagdadamot ka. May nakaka-relate ba sa nararamdaman ko? Or ako lang yung nakakaramdam ng ganito? Anyways, dito nga pala kami dumaan sa highway at nandito na kami sa pupuntahan namin. Hanggang dito na lang muna. Please don't forget to follow and subscribe.